Magandang araw, The Flying Running Chef is here. So ayan, nagpost nga ako na inihatid ko ang kapatid ko sa Raymond Bus Station. So ayan, may bitbit siya dyan na lata ng BISCUIT at ang iba nga ay ang paningin dyan ay para na lamang sa mga patay. Pero nakakatuwa kasi marami pa rin pala talaga ang nagpapasalubong at meron kayong mga tanong tungkol sa Raymond Bus Station. Kaya bumalik ako sa terminal para sagutin ang inyong mga katanungan. Tara, samahan nyo ako! Para sa inyong kaalaman, mahilig maglakad si The Flying Running Chef. Kaya maglalakad lamang tayo papunta doon at samahan nyo ako sa aking paglalakad. So ayan, good morning everyone. Naglalakad lang ako from my, ano, from my place papunta sa Cubao Station, sa Raymond. Ayan, para sa inyo. Ayan. So ayan, punta tayo. Samahan nyo ako. So pagbaba natin ng overpass, ayan, dinaanan natin ang G M A. So ayan, makikita natin kabilaan na iba-ibang bus station. Ayan, D L T B. At sa kabila naman, sa aking kaliwa, syempre lilipat ka ng, ano, ng lane. Ayan ang Victory Liner papuntang Cagayan at Isabela. At sa dulo-dulo niyan, yung pinupuntahan ko nga na station going S M Calamba. At ayan naman ito, sa aking kanan ay ang Jam Liner. So kitang-kita nyo naman, papunta to sa Lucena at Batangas. So dito sa ano, sa kahabaan ng EDSA, Cubao, ayan, meron tayong Ceres Transport. Ayan, dito sa kahabaan ng EDSA na yan, iba-ibang mga ano, bus station, iba-ibang probinsya ang patungo dyan. So ayan, ano lang natin to, diretso lang to, as in diretso. Ayan, may makikita tayong mga kakanin habang dumada, um, dumadaan tayo dyan. So kung gusto niyo ng mais, nilagang saging, meron. So ayan ang police station ng Kamuning. Ano yan? Yes, number ten. So dire-diretso lang to. Dadaan tayo ng dalawang overpass. So kung malapit ka lang sa G M A at A B S C B N, kung wala ka naman masyadong dala, maglakad ka na lang kasi makakatipid ka pa sa pamasahe at syempre makakapag-exercise ka pa. At yan, may mga yellow bus na yan. Hindi ko alam kung saan patungo pero marami silang nakahilira dyan. Maraming bus dyan. So, didiretsohin lang natin ang daan na to. Ayan, si Kuya, yung pansit niya na ano, nabutas na. So, sabi ko sa inyo, dalawang overpass. Ay, ewan ko ba. Ang problema lang dito sa mga overpass na to, ang papanghi, mga guys. Ano ba naman? Hanap-hanap ng C R. So, ayan, D L T B na naman yan, papuntang Lucena. So, habang Santa Cruz, may Batangas na Sugbo, Lipa, ito, Padagupan, Manaoag, via Dagupan. So, dito makikita nyo ang iba-ibang bus station, di ba? Bago pa tayo pumunta doon sa dulo ng Raymond Bus Station na papuntang Bicol, marami ka na makikita dito. May Genesis, ayan, Dao, tapos papuntang Baguio. Ang Dao sa ano yan, no? Sa Pampanga. So, ayan, D L T B.
Dumaan, tingnan nyo ang usok. Ayan, New York ano, Street. At ito, another bus station. So, marami kayo talagang makikita. Ayan, nandito na tayo. Ito na yung pangalawang overpass. Dire-diretso lang to. May mga bangkita dyan, may mga tinda at meron pang station ulit ng bus station ng Solid North. So, ayan, papunta naman tong, ano ba to? Saan to papunta? Hindi ko na nabasa. <laughs> So, ayan, ayan na. Ayan, may mga tinda-tinda sila dyan. Tapos, kakanan tayo. Pagkanan, dyan mismo sa kanto, meron na namang ano dyan, bus, ano, sakayan yan, mga sakayan yan papuntang S M Calamba, yan o, yung mga bus na yan. At dediretsuhin lang natin yan, yung daan na yan. At sa kaliwa, pangalawang kanto, kakaliwa tayo. Tapos sa dulo na nun, ang Raymond Bus Station. So, ayan na, may madadaanan tayo dyan na daycare center, ang E. Manalo Daycare Center. At sa dulo niyan, ang bus station. So, ayan, pum-, bumalik nga ako kasi marami kayong katanungan kung saang banda ba ang bus station na to. So, ayan, nakikita nyo. Dito lang yan sa Cubao, Quezon City. So, ayan, ang magandang balita, meron nakakabalik lang daw nito one month yung biyaheng Masbate. Ayan yung mga presyo. So, ayan na nga dito sa baba dito ang sakayan at tataas tayo kasi andoon yung ano, bibilhan ng ticket. So, pagdating ko wala masyadong mga tao na nasa video na ito. Pero nung andyan na ako, sa likod ko marami na. Nagtanong ako kay ate at sa guard kung magkano lahat yung presyo. Sabi nila marami daw tao, so hindi sila makakapagbigay. Sabi ko much better kasi nilalagay nyo na yung ano, prices, di ba? Ang nilalagay lang kasi nila yung bus at saka yung mga places kung saan, kung day night, day night ba, kung ordinary, day or night yung biyahe, di ba? So ayan yung presyo papuntang Masbate. So ilalagay ko dito sa dulo ng video na ito para ma-screenshot nyo ng mabuti yung mga presyo, tapos yung number na pwede nyong tawagan or i-text kapag may mga tanong kayo tungkol sa inyong mga biyahe pauwing Bicol, okay? So ayan, ayan na nga. Siyempre, yung ano, busy na si ate, hindi niya ako napagbigyan ng listahan. So ayan, andun yung mga BISCUIT, nakita nyo yon. Nandito na ako sa EDSA kasi andito na din naman ako, nandito ako sa overpass. O syempre, bibili na ako ng ating ingredient kasi magluluto ako ng Bicol Express. Panoorin nyo ang pagluto ng Bicol Express ko, ha. So ayan, kasi kulang ako ng ingredient na fresh alamang saka siling labuyo. Ayan, ang mahal ng sili ngayon, yung isang tumpok, twenty pesos. O tingnan nyo, may pansit bato pa, o di ba? Ayan, bumili na tayo ng kalahating ano, fresh alamang. So forty pesos yung kalahati. At may nakita tayong spaghetti. So ayan, kinain ko yan. Mahilig ako sa ganyan. Saka tingnan nyo naman yung tumpok ng papaya, fifty pesos, apat na piraso. Napakatipid talaga kapag nasa mga bangketa, no? Kesa sa mga mall. Kaya kadalasan bumibili talaga ako sa mga bangketa kasi nakaka-help ka na sa kanila, nakakamura ka pa. O tingnan nyo naman, may tupig pa. Ang sarap ng tupig na yan, sabi nga ng, ng ate. Ano, ah, babalik-balikan ko daw. So talagang babalik ako. So ayan, nandito na ako sa bahay. Ayan, thank you so much for watching. Follow for more!